Hi guys, uwian na. Ay, wala nang pasok. Uwi na tayo kasi opening lang ako eh.
Ay, sino mag-day off bukas?
Ha?
Sino mag-day off?
Di off ako? Wala pa, di open daw ako bukas. Alam na this. Laba time. <laughs> Laba time. Uwi na ako guys. Thanks God. Naka, ano tayo ngayon, naka-chamba ng isa. Yan. Meron tayong uh, sale. Yan yung sa Ogawa. Nakabenta tayo ng isang unit. Yan yung ating uh, bagong store. Sa susunod, magbibideo tayo ulit dito. Yan, pakita ko lang sa inyo. Yan. Yan. Mas pinaganda na yung store ni Ogawa. Compare dati na lumang uh, store. Ito maganda na. Wala nga lang ilaw pa dyan, pero kailangan nang lagyan ng ilaw. Ito yung bagong model ngayon. Yung dalawang yan, top of the line. Ngayon guys, sa ngayon yan lang muna. Uwi na ako. Dayo, ayaw pa umuwi. Dam? Tara, uwi na tayo. Uwi na ako. <clears throat> Magdi-day off ako bukas. Pinapa-day off ako ni sir. So, day off daw bukas. Pahinga muna. Salamat sa mga subscriber ko. Sa mga nanonood. Thank you so much. Bye! Bye guys!